Yan na. Yung mga ano, mga pusa, <laughs> kawawa, parang mga ano eh, parang pat patay tayo tingnan eh. Yung layo. Yan. Yan sila. Umpisa na yung ano, kapon ng pusa. Yan. Maya video na ulit kasi bawal daw mag-focus eh. Punan ngayon oh. Dito kami nagpakapon. Dami nakapila oh. You know, yan. Dito sa Dasmabel, Dasmariñas, Cavite. Hmm. Yan, dyan, dyan, dyan ang operating room oh. Ah, ano lang, portable. Yan. Dami dito. Yung naka-avail sa free, may free. Yung hindi naka-avail, mayroong bayad. eight fifty yung lalaki, yung babae, one two. Pero kami, free kami kasi babae ito yung amin eh. Free. Kasi naka-libre, naka-avail kami sa free ni Barsaga. Ito, yun, yun. Yun yung si, yun yung amin, si, si Lucio, Lucy, Lucy. Lucy! Lucy! Ay! <laughs> Yan, Lucy na yan. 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 Dami. Mayroon pang paparating, you know. Mayroong dalawa, isa, may tatlo. Yan ang may lahi yan sa dulo, sa unahan, no. Yan ang may lahi, oh. Sa Yanis. Ang gandang pusa. Ito rin, oh, yung sunod niya, oh, sa ano din, oh. May lahi dito, itong naka-black, oh. Dami ngayon dito. Yan ang mga may-ari, oh. Yan. Covered court. Covered court ng Dasmabel. Zone one. Yan. Oh, may paparating na naman. Hindi pa nag hindi pa nag-umpisa ang operating. Hindi pa nag-umpisa. Hinihintay pa ata eh. Pero andyan ang doktor. Yung si Lucio. Si Lucio namin, si Lucy. May lahi din siya. Uh, ampon lang din namin. Wonder, oh.
Ayan. Nag-avail na rin kami, nag-avail na rin kami ng vitamin sila. Gamot, five, one liter, three hundred fifty pesos. Ano sabi?
Bayad na.
Ha?
Muntik na akong magbayad.
Muntik na hindi masama covered sa ano?
Muntik na. Buti sabi ko, ay, ako po yung kausap mo. Yung ganito, ganito. Ay, ikaw pala to.
Buti, buti nagsabi ka doon kanina kasi kung hindi ka nagsabi, wala na.
Sponsored po ako, ma'am.
Ilang sponsor ngayon daw?
Nakalagay doon, fourteen eh.
fourteen lang nakalagay doon, pang fourteen ka kasi ikaw huli.
Oo. O, ewan ko kung meron pang kasunod.
Hmm.